Okay, so bayaran na natin tong utang natin sa E-lista E-Negosyo. Actually, may laman naman yung wallet ko. Nakikita nyo yan. Yan po yung laman niya, 'di ba? Pero ginagamit ko yung E-lista sa E-Negosyo. Sa paninda, wala. Makikita nyo, 29,000 yan sa maximum limit ko. So, ibig sabihin, wala akong utang dyan. Sa E-Negosyo naman, 17,500 ang max na limit ko and 13,862 na lang yan kasi may utang akong 3,637. So, ang processing fee niya ay libre lang. Yan. So, kailangan natin magbayad. Pwedeng lilink natin sa bank, ganyan. Pero ginagamit ko kasi yung QRPH ko, cash in, cash out. So, dyan natin kukunin, okay? Use SariPay Wallet. Mabilis lang po, ganito lang ka, confirm mo lang yan. Click-click mo lang. So, bayad na tayo. Hindi na natin kailangan antayin pa si shipper na pumunta sa atin at magkanda leche-leche kasi yung iba, eh, sinasabi ng iba hindi daw nire-report ni shipper. So, iwas aberya sa atin, 'di ba? Tsaka para bumalik na sa dati. Kung baga, ayan o, maging 17,500 ulit. Ayan. So, wala na akong outstanding bills. So, pwede na ulit akong umutang, 'di ba? Ginagamit ko yung E-lista E-Negosyo ni Growsari para kumita ako kasi syempre may patong ako doon, 'di ba? Ginagamit ko yun sa bills payment o di kaya minsan sa load. And take note guys ha, sa load, meron pa rin tayong kita doon na 0.5% kahit na pinautang tayo ni Growsari. May rebates pa din siya doon. So, dito naman sa wallet, nakita nyo yan, bawas na. Yan, binawas na dito sa wallet yung pinambayad natin sa E-lista. So, ganun lang po kadali. Dito naman makikita sa my QRPH. Ayan, pwede nyo i-scan yan. Send kayo ng money sa akin. <laughs> And wag nyo na pala antayin yung libreng bigay ni Growsari, no? Pwede nyo yan i-download. Once na-download nyo na yan, mapupunta yan sa gallery ng cellphone nyo. Pwede nyo siya ipa-print at ipa-laminate. Yes, ganun lang po. Okay? So, kung may question ka, ay syempre, comment lang at sasagutin ko. And by the way, kung wala ka pang Growsari app, ay mag-download na kayo gamit yung link ko. Yes, yes, yo!